Mga ilan kaya yan, ma? Ha? Marami na rin?
Marami na nilipat. Di pa.
Pero lalaki na yan. Ayun yung sa kabila, ang dami, oh.
Dami na.
Ayun, oh.
Ang dami na katumtak na sa kabila, hindi natin.
Oh, ang dami sa kabila, ayun, oh. Kailangan lang panungkit yan, eh. No? Oh. Ano, tignan mo, baka may
Ayun o.
ah, malaki na ba yung ano? Bunga? Mahigit isa? Mahigit isa yung bunga?
Marami na.
Ay, marami na. Ano, harvestin na ba natin, ma? Har- harvestin na yung bunga? Ah, wag muna. Kala ko harvestin ko na eh. Dami na yan, no? Yun, inin na. Lalagay na natin yung okra. Lalagay na natin ang okra dyan, ma. Sarap pa naman yun. Harvest. Lucky. Lucky. Puyat ka, Blackie. Blackie. Si Chacha puyat din, no? Ay, mangga. Ayun. May isang mangga na malaki. Blackie. Blackie. Sure ng aming lugar, eh. Hindi pa rin nabibili yung foam tsaka yung upuan. Meron pa dun sa itaas. Ito, may bunga na rin itong mangga na to. Iyan si Mother nakatago. Nagpe-Facebook yan. Mother. Mother.
Ma, nagtatago ka dyan, ma. Ma. Sure ball. Yun ang papuntang highway. Papuntang bayan. Okay.